salamat ko sa programa sa gobyerno pinagi sa Department of Education Alternative Learning System. Love us, love us, love ALS, love ALS. Love us, love us, love ALS, love ALS. Ako si Josephine Sumagang Arsenal, Minyo kang Dario Arsenal akong panuigon 54 anyos na puyo sa Danlogan Dunayag sa Bangga del Sur Dunay nag-arastit sa unang panahon apang tungkol sa kalisod sa dalan may undang ni o bakla yun 5 ka oras at or sakyan, yun ka oras sabi na giyod kung mag-ulan may gani kay may abot ang panahon ni Sir Phil G. Raagas na may nasa yung diri kung nakapaday ni sa mong al o kaloy sa Diyos sa among paningkamot o sa among al ning human ni sa among senior high school. Nag-enroll ko sa senior high sa senior high school ni human ko atong 2023. Nagplano ko padayon sa college. Para nako ang as usa ka bato nga ligo na kong gitumban para sa pagpadayon. Dili lamang sa akong ambisyon apan usa ka modelo para sa mga kabataan nga adunay masanag na kaugmaon sa ilang kinabuhi. Matiyot ko sa programa sa gobyerno, pinagi sa Department of Education Alternative ang Learning System, magyatagan o pikaduhang kahigayunan na mapadayon among edukasyon. Mabuhay ang Deep Ed Alternative Learning System. Halina sa sama, sama natin Abutin Mga pangarap Mga Kaya sa ELS sumali na, na. ALS, Alternative Learning System, ALS, bagong umaga, bago, ALS.